Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Pinasinayaan ang bagong planetarium sa buong Mindanao na matatagpuan sa PAGASA Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration Station sa may Barangay Molugan, El Salvador City, 2nd District of Misamis Oriental. Pinangunahan ang naturang pasinaya ng mga tauhan mula sa PAGASA Regional Services Division, katuwang si 2nd District Congressman Bambi Emano. Tinaguriang first ever planetarium sa Mindanao ang pinasinayaan ng PAGASA Station kung saan bukas para sa sinasabing unparalleled experience of the cosmos o yaong walang kapantay na karanasan sa kosmolohiya. Kompleto ang mga state-of-art visualization technologies na may theater-type facility para sa astronomical shows at aakit ng mga bisita ng isang captivity journeys sa malalayong galaxies at birth of stars. Tatanggap ang planetarium sa mga request for lectures. First come, first serve. Samantala, inumpisahan nang gawin ang assessment ng mga tauhan mula sa Department of Social Services and Development Field Office Region 10, Cagayan de Oro City para sa pag-verify ng mga dokumento sa magiging benepisyaryo sa Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and their Families sa Mindanao State University IIT Iligan City. Tulong pinansyal na inaasahang magkahalaga ng 10,000 piso para sa mga magsasaka at mga mangingisda na apektado sa El Niño phenomenon. Wala Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.